Nakaraang kasi mga kabayan, nakita ko siya, nag-aano ang paglakad niya. Tapos, inalalayan ko, sabi niya, okay na daw siya. Pagdating dun sa may ano nila, pintuan, ano, akala ko nakapasok na siya. Nakita ko na lang lakas ng kalabog, tumumba na pala siya, duguan siya. As in talaga mga kabayan, grabe yung iyak ko nun. Hindi ko maano, kaya ngayon, Ito, tinulungan ko ulit, nakita ko siya dito sa parking. You okay, sir? Okay. Yeah. I'm gonna drop you in your house to make sure that you're oh, you're safe. Yeah. Thank you. Dito ko siya nakita mga kabaya ng nakaraan. Inalalayang ko hanggang doon sa bahay nila. Tapos sa inano ko, sabi ko okay ka lang. Tapos nung pag ano ko pag talikod ko di ko na malayan na tumba as in yung ano niya ulo daming dugo tapos yung ano niya mga braso eh yung asawa may edad na din ang ginawa ko binuhat ko na lang siya ano na siya 70 how old are you sir 75. wow 75 75 na siya dito na siya sa ano nila bahay nila You in shopping? Yes, I did. Yeah. Ito, binal, dinala ko yung mga ano niya, mga gamit niya. Hi. Hi. Good evening. Oh. I Hi. Are you <laughs> oh, thank you so much. You I have something for you. Don't go away. no, no. no. no, no. <laughs> No no. <laughs> no, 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 It's yours. Uh, no, no, no! no me, don't worry. <laughs> no, no, but it belongs to you. You gave it to me, and it had food on it. And it's a plate. Oh, oh, the plate? Yeah. The last time. No, yeah. Ah, so cute! Wow, your house is very nice. Thank yeah, you very much. Yeah, it's you're a very Messy. no, it's super nice. It's very organized. <laughs> He's a, uh, public defender. Is he? Yeah. yeah my husband he work uh scott brown oh. he's a uh, family law criminal law family law mm-hmm yeah that